Sarado mo yung bibig mo. Sarado mo. Sarado mo. Hinga kang malalim.
Sarado.
Exhale. Oh, relax ka.
Relax na relax na.
Nakapagsalita na. Aray ko. Narinig mo? Masakit? Ulitin ko yan. Sige. Aray ko.
Po.
Hello po. Saan po kayo galing?
NuevaEcija po.
Siya. Ilan taon ka na, Nay?
76 po.
Paano siya?
Na-stroke po siya last December.
Pero yung paglakad niya, okay naman.
Dati po hindi po siya makalakad. Pero ngayon nakakalakad naman na po siya. Yung pananalita na lang po niya.
Yun ang problema sa kanya.
Opo.
Pero medyo ano pa rin yung paglakad.
Oo, medyo may ika-ika pa rin.
<laughs> Gusto ka na, Nay? Wow. Anong ilan taon na siya?
76 po.
76. Batang-bata ka pa. <laughs> Taas mo yung kamay mo. Pagdikitin mo na yun. Tayo ka. Sige nga, lakad ka. Mabagal, ano?
Opo.
Upo ka, ma'am. Ganun mo. Malakas naman, ano?
Parang ito salita niya.
Oo. Tigas. Labas mo nga yung dila mo, Nay. Labas mo. Lakihan mo. Okay.
Higa ka dito na yun. Ah, higa. Yan. Relax ka na. Hinga lang ka na. Hinga ka ng malalim. Sarado mo yung bibig mo. Sarado mo. Sarado mo. Hinga kang malalim.
Sarado yun.
Exhale. Oh, relax ka.
Relax na relax na.
Aray ko.
Aray ko, sabi na.
Aray ko, sabi niya.
Makapagsalita na. Aray ko.
Aray ko, sabi
Narinig mo? <laughs> Masakit? <laughs> Ulitin ko yan. Sige. Aray ko. <laughs>
Aray ko. Brutal, aray ko.
Ha? Masakit? Ha? Sabi mo na yung masakit. Hmm. Sige, tagilid. Tagilid ka na eh. Yan. Pag masakit pala nakakapagsalita siya.
Oo nga po. Aray ko.
Oh, relax. Okay.
Kabila, ma'am.
Ang dami. Okay.
Kaya na napapanood niya na eh.
Mami, upo ka.
Masaya ko yung kuya yo.
Mami, usap ka dito.
Aray ko.
Ilang taon nang na-stroke?
Sige na, mami.
Wow. Ano po nung December?
Buwan pa lang po.
December
Kapit ka, mami.
5 months na.
5. December lang.
December. Nay, pa ganito, ganito. Hawakan mo to. Yakapin mo.
Hawak. Akap.
Hindi, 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 hindi. Close mo. Yan, ganyan. Yan, okay.
Yan.
Yan, ganyan lang, ha?
Akap mo lang.
Okay, ganun. Yan, relax ka lang. <laughs> Narinig mo? Ang dami, no? Oh, relax ka lang. Baba mo na yung likod mo.
Relax lang.
Higa.
<laughs> Ala na?
Wow.
Wala yan?
Makapagsalita na yan.
Makapagsalita po na.
Kasi nakapag-aray ko eh.
Opo.
Nailabas niya yung boses niya nung nagulat siya.
Mami, higa ka. Higa, higa, mami.
Pero magsesession pa siya sa akin.
Higa, ma. Mami, higa.
Sa gitna kayo.
Para lang ito. Sakit na eh? Hindi naman, sabi mo. Hindi, sabi mo. Oo, hindi po, sabi mo.
So, oh,
Ay, i-deliver niya na.
makapagsalita pa po.
Nay, sabi mo, hindi po. Hindi po. Hindi. Oo. Mailalabas din yan. May sasabihin pa ako, gagawin niyo yun. Sa bahay.
Mami, relax lang.
Okay. Ganyan ka lang, mami, ha?
Relax kayo lang.
Ikaw ba yun? Hi. <laughs> Open mo yung bibig mo, mami. Yan. Okay, teka lang. Close mo na. Tanggalin mo muna yun. Mami, relax ka lang ha.
Relax lang kagabi mo.
Pagagalingin kita. Ah, labas mo yung dila mo. Yan.
Relax lang ha.
Relax lang.
Narinig mo, tumunog. Tok. Konti lang naman, hindi na masyado masakit. Pinaluwag ko lang yung lalamunan mo para yung umabante yung dila mo.
Opo.
Sumikip dun eh.
Hello? You have a phone call.
Doon sa isa po, sa esophagus niya.
Hello? There's a call coming in on your phone. Hello?
Ganun.
Did you hear me?
Last. Ilabas mo yung dila mo. Ganun, yan. Dahan-dahan lang, mami. Sige. Relax ka lang.
Relax kayo lang, Nay.
Okay. Masakit, Nay?
Masakit?
Medyo. Sige. Sabi mo, okay. Okay. Okay.
Kabilang
Baba ka, mami, ha? Hinga ka ng malalim, mami. Exhale. Oh, huwag ka nang hinga uli. Pag hinga mo malalim, huwag ka nang hinga uli. Hingang malalim. Exhale. <clears throat> Galing mo, tumunog. Tok. Okay.
Lumututok ng ano.
Guminawa pakiramdam mo. Medyo. Relax ka lang, mami. Ganyan ka lang. Ganyan lang. Hindi, huwag mo ganyan. Yan, ganyan lang. Kabila. Bibilis na yung lakad dito.
Opo.
Upo ka, mami. Baba mo yung paa mo. Baba mo yung paa mo. Tapos tayo ka. Tayo ka, mami.
Tumakder ka sa nanay, takder.
Tayo. O, lakad ka. Sige, lakad. Punta ka doon. O, di ba? Nagbago. Kanina. May malaki na yung hakbang.
Opo.
Sige, bilisan mo, mami.
Is. Aray, aray.
Bilis.
O, di ba? Nagbago, lumaki yung hakbang. Kanina, maliliit lang yung hakbang niya.
Baka makatakbo na.
Malakas ka?
Sanay na.
Lumakas ka, mami?
Lumakas ka daw, lumakas.
Okay. Tapos, babalik ka sa akin, ano ba ngayon? Biyernes. Sabado, Linggo. Lunes. Ha? Sige nga, try mo ulit. Lakad ka. Bilisan mo.
Bilisan mo.
O, di ba?
Ay, buhay-buhay.
Medyo nalilito pa siya kasi ang bagal ng lakad niya dati.
Opo.
Opo.
Sanayin mo, mami. Exercise mo, ha? Ah, bilis mo yung lakad mo, ha?
Oo, naninibago yung tuhod mo.
Naninibago pa yung tuhod niya, pero guminawa yung pakiramdam niya. Lumakas ang resistensya niya pagkakahilot ko sa kanya.
Yung pong kanang bahagi po yung na ano, eh, sa kanya naapektuhan.
Kaya parang
Opo.
Opo.
tata. O, di ba? Happy ka, mami? <laughs> Yung sa
Sa salita po niya.
makukuha niya. Okay?